Hapon, maayong hapon sa inyong tanan. Maayong hapon. Karon kay araw ng mga puso karon, mga pare, mga mare. Karon kay maghigugmaay tang tanan. Araw ng mga puso. Para ni sa mga tanan, mga tiguang, mga batanon. Una nga di gid mawala nga tuig nga puso. Puso gini pirmi, puso. Mga pare, mga mare. <laughs> Gugmaon gini inyo ang inyong kapikas sa inyong gipikas kay kinong kinabuhi. Kay dili pikason, mapikas ang liki. <laughs> Kaya, mga pare, mga mare, mag-asa mo mag-date karon? Sa asa, dagat tanan. Kung sa beach, pwede. Kung way budget, dito lang sa Casa de Lux. Casa di Kasagingan, Kanipaan. Kaya, mga pare, mga mare, tara na. Ha, ha, ha. Natagaan gini ninyo mga rose sa inyong mga uyab, mga pare, mga mare, yung rose. Tagaan gini ninyo nga daghan gini mahatag sa inyo nga grasya, bulak, kay gugmaon ninyo inyong mga kapikas, kapikas sa inyong mga liki. Mga pare, mga mare. Ya, tagaan gini ninyo bulak. Bulak nga kanang bungga gid kay nga bulak. Bungga nga native. Para ni akong gi pangkaron. Inani ihatag sa inyong kapikas sa inyong kinabuhi, sa inyong liki. <laughs> Nara pare. Nara. Muna ihatag sa inyong pang Valentine sa inyo mga pare, mga mare. Kapikas sa inyong kinabuhi. <laughs> Ihatag ninyo sa inyong halalan. Happy Valentine's, mga pare, mga mare. Yeah. Spoken videos. Uni puso flowers ani. Uni puso. Araw ng mga puso. <laughs> Ah. Ah, ah, ah. Ah, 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 ah.